For today's video mga my guys, di ay no, manihapon day ta, amo ang ako dayng sudan day guys, kay tag two hundred seventy ang kilo nga pusit. So mo day na amo ang sudan day na voice over na lang nato mga langga kay ngano na na black man na sa laing lugar, laing country kay na may mga music kanta-kanta man tawo ng uban diha nga while gakaon pa ko diri nga moment kay nako nang perting daghana kay akong nahurot nga luto unya pagkahiman-himan karon na-copyright ra.
Yo, open dia, open. Hindi, no.
Kaon na tog banat diha, gakaon na kog banat diha kay lami biya kay kaon pagkakaon ako nga gakinamot pa wa pa tay hinaw gikan pa ta libang niya Iloilo. Ay charis, joke lang po.
Yeah.
So mao da ito no, kay ganahan kay giganahan usa to. Gusto ni buto kusog man kayo. Kilat jud to.
Oh, kilat.
Buto namay ni buto. Kusuga to oy. Hala my God. Makahadlok kayo na buto.